Pag-usapan natin ang kaganapan sa NBA sa araw kasabay ng estatwa ni Kobe Bryant. Pinakita sa publiko ng Los Angeles Lakers ang una sa tatlong estatwa na magdiriwang ng career at legacy ni Kobe Bryant sa Star Plaza sa labas ng Crypto.com Arena. Inilalarawan ng 19-foot, 4,000-pound statue ni Bryant sa kanyang puting number 8 jersey, ang numerong isinuot niya sa unang kalahati ng kanyang 20 years career, na nakataas ang kanang hintuturo at kasunod ng kanyang 81 points performance noong 2006. Ang pangalawang estatwa ay magtatampok kay Kobe sa kanyang number 24 jersey, habang ang pangatlo ay magtatampok kay Kobe at sa kanyang anak na babae na si Gianna. Samantala, sa laban ng Warriors at Pacers naman ay ginawa ni Curry ang kanyang unang 7 tres sa laro at itinabla ang kanyang career high na 3 sa kalahati na may 8 habang naglagay siya ng 29 points. Umiskor siya ng game high na 42 points nang talunin ng Warriors ang Pacers sa score na 131 kontra sa Pacers na 109 para sa kanilang unang tatlo game win streak mula noong Disyembre. At dumako naman tayo sa laro ng Cleveland Cavaliers nang binuksan ng Cleveland ang ikatlong quarter sa isang 21-0 run para sumakay sa 180-95 na panalo, na tumugma sa kanilang pinakamahabang sunod na panalo mula noong 2018. Nakakuha ang Cavs ng game high na 27 points mula kay Donovan Mitchell at double-doubles mula kay Jarrett Allen at Evan Mobley. Samantala, ang Dallas Mavericks naman ipinost ni Luka Doncic ang kanyang ikatlong sunod na 30-plus points na laro sa MSG, nagtapos na may 39 points, 8 rebounds, 11 assists at 7 tres para pangunahan ang Dallas sa 122-108 panalo laban sa Knicks. Naipost din ni Josh Hart ang 23 points, 10 rebounds, 12 assists, ang kanyang pangalawang triple-double ng season para sa New York, na pitong manlalaro lang sa second half dahil sa mga injury at trades. Ang Pistons naman ay nanalo ng magkakasunod na laro sa unang pagkakataon mula noong Oktubre, matapos talunin ang Kings noong Miyerkules. Nalampasan ng Pistons ang 23 points deficit upang talunin ang Blazers 128-122 sa overtime. Si Jalen Duren, season high 27 points, career high 22 rebounds, ay nagkaroon ng kanyang pangalawang 20-20 na laro sa loob ng 2 linggo, habang sina Jaden Ivey 26 at Cade Cunningham 23 ay nagsanib para sa 49 points upang mapagtagumpayan ang career high na 49 mula kay Jerami Grant. Samantala, sa Minnesota Timberwolves naman ay gumamit ng 39-22 sa third quarter para bumuo ng namumunong 27 na lead pagpasok sa ikaapat ng talunin nila ang Bucks 129-105 upang bumalik sa unang pwesto sa West Conference. Pinangunahan ni Anthony Edwards ang Wolves na may 26 puntos, habang ang malaking trio nina Karl Anthony Towns, score 19, Naz Reid, score 17, at Rudy Gobert, score 16 ay pinagsama para sa 52 sa panalo. At ang Los Angeles Lakers naman, suot ang kanilang Black Mamba jerseys na kasabay ng pag-unveil ng Kobe statue, ay nakakuha ng pinagsamang 57 points mula kina Anthony Davis, 32 points, 4 block, at si LeBron James, 25 points, 9 rebounds at 7 assists at lumipat ang Nuggets sa ikalawa sa kanluran, matapos bumawi ang Lakers mula sa 19 points pababa para itabla ang laro sa 2 minutes and 18 seconds na lang. Isinara ng Nuggets ang laro sa pamamagitan ng 10-2 run para masigurado ang 114-106 panalo kontra Lakers. Sinimulan ni Jamal Murray ang 29 points, 11 assist at ang game-ending run ng Denver na may limang sunod na clutch points. Samantala, sapat na ang Phoenix Suns Big 2 sa sideline ni Devin Booker na may injury sa hip. Sina Kevin Durant at Bradley Beal ay nagsanib para sa 61 points upang pangunahan ang Suns sa 129-115 wire-to-wire na panalo laban sa Jazz. Pinuno ni Grayson Allen ang playmaking role ni Booker, ibinaba ang career high na 14 dimes habang ang Suns ay nakakuha ng 59% bilang isang koponan. At ang huli ay ang Chicago Bulls rally sa ikaapat na naungusan ng Bulls ang Grizzlies 33-19 sa huling 9 na minuto para makuha ang 108-110 panalo sa likod ng 30 points at 20 tenths laro ni DeMar DeRozan mula kina Andre Drummond at Nikola Vucevic. Si GG Jackson ng Memphis, 19 years old at 53 days, ang naging pinakabatang manlalaro na umiskor ng 25 plus points mula sa bench at tinalo ang record ni Kobe Bryant ng 25 days. Yun lang, salamat.